Pulang kalangitan. Isang palatandaan ng digmaan.
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Disclaimer. The content on this channel is meant only to provide helpful insights, tips, and information on certain subject or topic. While we strive to provide accurate and up-to-date knowledge, this is not a substitute for professional advice. Always consult a qualified expert or professional for your specific needs. We encourage you to use this content as a guide for learning and additional information. If you think this does not fit what you want, please skip the video.
Pulang kalangitan. Isang palatandaan ng digmaan. Ang paniniwala na ang pulang kalangitan ay tanda ng digmaan ay nagmula sa mga sinaunang alamat, tradisyong kultural, at simbolikong interpretasyon kaysa sa siyentipikong paliwanag. Maraming sinaunang lipunan ang nagbigay kahulugan sa mga likas na phenomena, tulad ng kulay ng kalangitan, bilang mga palatandaan ng mahahalagang pangyayari, kabilang na ang mga labanan o sakuna. Gayunpaman, ang pananaw na ito ay pawang pamahiin lamang. Sa katotohanan, ang pulang kalangitan ay isang natural na phenomena sa atmosfera na dulot ng scattering ng sikat ng araw, tulad ng ipinaliwanag sa aking mga nakaraang video. Sinaunang simbolismo. Para sa mga sinaunang tao, maaaring nakakatakot ang pulang kalangitan dahil ito'y kakaiba sa karaniwang kulay ng kalangitan, kaya't naiuugnay nila ito sa panganib, dugo, o digmaan. Madalas itong nauugnay sa kanilang pagsandig sa kalikasan bilang gabay sa mga kaganapang hindi nila maipaliwanag. Bagamat itinuturing noon ang pulang kalangitan bilang simbolo ng digmaan o iba pang malalaking kaganapan, ipinaliliwanag ng modernong agham na ito ay dulot ng scattering ng liwanag at kondisyon ng panahon, at hindi bilang babala ng digmaan. May mga naitalang kaso ba? Walang partikular na naitalang insidente kung saan ang paniniwala ng sinaunang tao na ang pulang kalangitan ay nagbabadya ng digmaan ay napatunayang totoo. Gayunpaman, ang pagkakaugnay na ito ay malamang nagmula sa nagkataong mga pangyayari o interpretasyon ng mga natural na phenomena na tumutugma sa mga kasaysayan ng digmaan. Halimbawa ng kaugnayan ng mga paniniwalang ito sa digmaan o mahalagang pangyayari. Mga pamahiin sa panahon ng labanan. Pulang kalangitan bago ang labanan. Sa ilang sinaunang kultura, ang pulang kalangitan ay itinuturing na tanda ng pagdanak ng dugo. Halimbawa, ang mga sundalo noong sinaunang Roma o sa medieval na Europa ay maaaring mag-interpret ng kakaibang natural na phenomena, tulad ng pulang kalangitan, bilang senyales na ang mga Diyos ay pumapanig o nagdadala ng sumpa sa kanila bago ang isang malaking labanan. Subalit, malamang ito'y nagkataon lamang at hindi tuwirang sanhi.
Pagbagsak ng Pompeii, 79 na AD. Bagamat hindi isang digmaan, ang pagsabog ng Mount Vesuvius ay nagdulot ng pulang kalangitan at madilim na atmosfera dahil sa abong bulkaniko. May ilan noong panahong iyon ang nag-interpret nito bilang galit ng mga Diyos o babala ng paparating na kapahamakan, tulad ng kanilang interpretasyon sa pulang kalangitan bilang tanda ng digmaan o sakuna. Mga digmaang pandaigdig at pagbabago sa atmosfera. Noong unang digmaang pandaigdig at ikalawang digmaang pandaigdig, ang matinding paggamit ng mga pampasabog, sunog, at industrial na aktibidad ay minsang nagdulot ng pulang o maulap na kalangitan, lalo na malapit sa mga sona ng labanan. Bagamat hindi ito natural na pulang kalangitan, maaaring pinatibay nito ang mga lumang paniniwala na ang maapoy na pulang abot tanaw ay sumisimbolo ng digmaan o pagkawasak. Pagsabog ng Krakatoa, 1883. Ang pagsabog ng bulkan ng Krakatoa ay nagdulot ng dramatikong pulang at kahel na kalangitan sa buong mundo dahil sa abong atmosfera. Bagamat hindi ito direktang kaugnay ng digmaan, marami ang nag-interpret sa kakaibang kalangitan bilang tanda ng mga apokaliptikong pangyayari, na maaaring maihanay sa mga paniniwala tungkol sa digmaan o sakuna. Aurora Borealis bago ang makasaysayang pangyayari. Sa ilang kasaysayan, ang Northern Lights, Aurora Borealis, na lumilitaw ng kakaibang pula ay maling naiuugnay bilang mga palatandaan ng digmaan. Halimbawa, ang aurora noong 1938, ilang sandali bago magsimula ang ikalawang digmaang pandaigdig, ay nakita sa ilang bahagi ng Europa at na-interpret ng ilan bilang babala ng paparating na pandaigdigang labanan. Ang phenomena na ito ay dulot ng matinding aktibidad ng araw ngunit nagdagdag sa paniniwala sa mga tanda ng kalangitan para sa digmaan. Bakit nagpapatuloy ang mga paniniwalang ito? Ang sinaunang paniniwala na nag-uugnay ng mga likas na phenomena, tulad ng pulang kalangitan, sa digmaan ay madalas nagmula sa pagsisikap ng sangkatauhan na makahanap ng kahulugan sa mga hindi inaasahan. Bagamat minsang tumutugma ito sa mga tunay na pangyayari, mas maigi itong maunawaan bilang mga pagkakataon lamang at hindi bilang ugnayang sanhi at bunga. Sa modernong panahon, ipinaliliwanag ng agham ang mga phenomena na ito sa pamamagitan ng aktibidad ng atmosfera, bulkan, o araw, kaya tinatanggal ang mga ito sa mga pamahiin o kahulugang kaugnay ng digmaan.